Higa. Marnie. Nahihirapan na si Gigi, oh. Spy. Umisot ka. Ano naman si Gigi, nahihirapan na sa iyo, oh. Wala na space. Isot ikaw. Huwag kayo mag-aaway, ah. Diyan lang kayong dalawa, ah. Ayoko makulit, ah. Gigi, papikit-pikit ka pa. Papikit-pikit pa. Hmm? Kumain na eh. Gusto pa sa labas sa loob magpasaway sa akin, ah. Hmm. Ano? Spy. Kumain ka na, di ba? Lagi na lang kinukutkot mo yung pintuan ko. Ha? Umayos ka ng higa. Umayos ka. Nahihirapan si Gigi, oh. Love kayong dalawa, ah. Mm. Love kayong dalawa. Love kayong dalawa. Mm. Nahihirapan naman yung isa. Love kayong dalawa. Talagang aga-aga pa kayo sa akin. Nagpapasaway na kayo, ah. No. Pinakain na eh. Bibili lang ako sa tindahan, iiyak ka pa. Aga-aga mo pasaway, ah. Love kayong dalawa. Love kayong dalawa, huwag mag-aaway. Behave. Behave, Spy. Behave. Hirapan naman si Gigi eh. Hirapan sa'yo si Gigi. Umayos ka. Isip ka. Umayos ka ng higa. Gigi, Gigi. <laughs> Kasi naman, kay Gigi, kay Spy lang naman yung higaan. Eh, nagsiksik ka mga talaga dyan. Hindi mo naman yan higaan, Gigi. Kay Spy lang kasi yan higaan eh. <laughs> Ang kulit mo. Ay, ikaw, hindi naman ito tabi. Oh, mm, mm. Ano? Higa na yung lat. Na ayaw ko nang makulit ah. Spy ah. Higa! Higa dyan! Sa! Dyan! Higa dyan! Higa dyan! Higa dyan! Ang kulit mo ha. Yan. Dalawa kayo dyan. Gigi! Ito na. Uy. Tabi ka dun kay Spy. Ano na? Ano na? Dali na, Spy. Alagaan mo si Spy. Linisin mo yung tainga ni Spy. Dali na.
Ano? Bait ikaw? Ha? Hmm? Ha? Ha? Bait ka ha? Hmm. Spy, love mo si Gigi ha. Huwag mo nga awayin ha. Love mo yan si Spy ha. Lang Gigi ha. Date na kayong dalawa. Pag ako umaalis, naiiyak. Nakakabulalas sa kapitbahay. Ay. Mm. Ano siya? Kiss mo ako. Kiss mo ako, dali. Kiss mo. Ang napapagalitan eh. Mm. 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 Tama na. Pakita ko sa'yo dali. Si Gigi, si Gigi. Umiyak si Gigi. Si Gigi.